Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang akong i-share sa inyo tungkol nga pala ito sa thermostat o temperature sensor ng isa sa aming diesel generator dito sa aming barko. Dahil nagmamalfunction ito mga bro, kailangan itong i-calibrate para maging maayos dahil ito ay isa sa mga safety device sa aming generator. Kung mapapansin nyo mga bro, one hundred one degrees Celsius na pero hindi pa nag-activate yung alarm. At tuloy-tuloy pang umaandar ang aming diesel generator. Kaya ang minabuti namin gawin ay kalasin ito. Bali, dinala nga pala namin ito sa aming engine control room upang i-calibrate. Kung mapapansin nyo, may temperature calibrator dito na nakaset ng ninety-eight degrees. Tapos ini-span ng aming electrical officer at si paring Ryan naman nakahawak sa test probe ng contact ng pinakang thermostat. Kung mapapansin nyo, naka-close pa siya dahil zero yung reading sa multimeter. Dapat kapag naging ninety-eight degrees yan, mag-open contact ang pinakang thermostat niya mga bro. Kung mapapansin nyo, ini-span niya ng aming electrical officer dahan-dahan. Dahil ninety-eight degrees ang set point ng aming high temperature sensor sa aming diesel generator mga bro. Dahil lang malaman namin sira na ito, kumuha na lang kami ng bago at yun ang kinalibrate. Kung mapapansin nyo, ito na yung bagong thermostat or temperature sensor. Kung mapapansin nyo, ninety-five degrees muna yung sinet sa aming temperature calibrator. Kung mapapansin nyo, close pa yung contact niya mga bro. Bali, sinet na ito mga bro sa ninety-nine degrees Celsius. Tapos inispan na ng aming electrical officer yung pinakang thermostat.
Так, ninety-nine. Already open.
Already open, sir?
Mm-hmm.
ninety-nine. Bali, kinabit na nga pala namin yung bagong sensor na ikinalibrate mga bro. Dahil yung lumang sensor dito, sira na mga bro, hindi na madala sa calibrate. Kaya pinalitan na namin ito. Bali, kung paano lang namin to tinanggal, ganun lang din naman namin kinabit mga bro. Kung mapapansin nyo, may socket plug lang siya. Yan yung papunta sa controller. Bali, pinaandar na nga pala ito ni paring John Lloyd dahil siya yung kasama namin dyan. Shout out sa'yo pre. Lupit mo talaga mga galawan ba. Kung mapapansin nyo yung R P M, utay-utay nang umaangat.
Ang idle speed nga pala nito mga bro ay seven hundred twenty. Kung mapapansin nyo sa pinakang parameters niya, seven hundred twenty na mga bro. Kung narinig nyo mga bro yung alarma, ibig sabihin na goods yung pagkakalibrate namin at nag-stop na rin yung generator. Bale, ito na nga pala mga bro yung naging alarma niya. Shutdown alarm active. Tapos high temperature engine outlet high. Bale, binalik lang namin ito ng maayos at hinigpitan ng adjustable wrench mga bro. Kung mapapansin nyo, yan yung pinakang temperature sensor niya na nakalagay sa cooling water outlet pipe mga bro. Yan yung mismong pipe niya mga bro. Bali, gusto ko lang i-share sa inyo mga bro kung paano kami nag-calibrate ng temperature sensor or thermostat ng aming diesel generator mga bro. Ito nga pala ay mahalaga dahil ito ay isa sa mga safety device ng aming generator. Sana makatulong ang video na ito kung paano mag-calibrate ng ganitong sensor, lalo na sa mga baguhan dyan at nagbabalak mag-electrician sa barko. Para sa inyo mga bro ang video na ito. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa mga ginagawa kong video. God bless sa inyong lahat.